Kumusta ka, kaibigan? Halika, magkwentuhan tayo. Sa videong ito, matutunghayan natin ang isa sa pinakatanyag na kaso ng mass kidnapping sa Amerika. Ang pagkidnap sa twenty-six na batang estudyante at kanilang driver sa Chowchilla, California. Isang insidenteng yumanig hindi lang sa isang bayan kundi sa buong mundo. Noong nineteen seventy-six, ang Chowchilla ay isang simpleng cow town. Yung tipo ng bayan na in thirty seconds lang ay magagalugad mo na ang buong bayan. Simple, tahimik, close-knit community, lahat magkakakilala at may malasakit sa isa't isa. Noong July fifteen, nineteen seventy-six, normal na summer, pangalawa sa huling araw ng summer school. nineteen na babae at seven na lalaki ang sumakay sa school bus pauwi. Galing sila sa Chowchilla Fairgrounds swimming pool. Bukas ang mga bintana ng dilaw na school bus. Mainit ang hangin pero masaya ang mga bata. Ang driver ng school bus ay si Frank Edward Ray or si Ed. Mga local kids lang ang sakay sa ruta ni Ed. Edad five hanggang fourteen. Karamihan pa nga sa kanila, apo na ng mga naging classmates ni Ed noon sa Dairyland Elementary. Kilala na nila si Ed at respetado siya ng mga bata. Mga bandang alas kwatro ng hapon, habang minamaneho ni Ed ang pamilyar na kalsada ng Chowchilla, nagpatuloy ang kanyang ruta after niyang magbaba ng dalawang bata. Nang dumating sila sa stop sign, napansin ni Ed ang puting van na nakaharang sa daan. Ano ba to? Sabi niya. Sinubukan niyang iwasan, pero biglang may tatlong armadong lalaking lumabas mula sa van. May suot na pantyhose sa muka. Hindi alam ni Ed kung ano ang ikikilos niya. Napako lang siya sa kinauupuan. Nilapitan siya ng isa at tinutukan siya ng baril. Shut up, punta ka sa likod, sabi sa kanya. Walang magawa si Ed kundi sumunod. Pinalitan si Ed ng ikalawang suspect para mag-drive ng bus. Yung ikatlong lalaki ay nag-drive ng van na sumunod sa kanila. Naguguluhan ang mga bata, saan kaya sila dadalhin ng mga armadong to? Tahimik si Ed dahil natatakot siyang baka mas mapahamak pa sila kung magsasalita siya or lalaban. Ang mga bata ay nagtatanong na, Kuya Ed, saan tayo pupunta? Lalong nalungkot si Ed at nag-alala sa bigat ng kanilang sitwasyon. Ilang sandali pa, lumiko na ang bus. Pumasok sa tuyong ilog na puno ng matataas na kawayan. Doon may isa pang green na van na naghihintay. Pinalipat sila Ed at ang twenty-six na bata. Pinasok sila sa dalawang van na parang mga hayop na pinapasok sa kulungan. Isa sa mga bata ay si Jennifer Brown, nine years old. Ikinuwento niya na pinatalon sila isa-isa mula sa bus papunta sa van para wala silang bakas na maiwan sa lupa. Pagdating naman sa ten-year-old na si Jody, bigla siyang tinutukan ng shotgun sa tiyan.
Maya-maya ay itinutok na ang likuran ng isa pang van at pinasakay doon ang natitira pang mga bata mula sa school. Ang van ay kinustomize na parang isang kulungan. Madilim, wala silang makita. May kahoy na panel at pininturahan ng mga bintana para walang makakita palabas at paloob. Walang pagkain at walang tubig. Tinignan ni Ed ang kanyang relo para tansyahin ang oras ng kanilang biyahe. Habang naglalakbay, nagsimula ng mahilo ang mga bata hanggang ang iba ay nasusuka na. Pero pilit silang nagpapakatatag. Si Ed at ang mga mas nakakatandang mga bata ay kinocomfort ang mga mas nakakabata. Nagkakantahan pa sila. Nakatulog na at nagising at biglang nag-iiyakan. Parang walang katapusan ng biyahe. Habang tumatagal ang oras, si Ed lalo pang binabalot ng takot. Matapos ang halos labindalawang oras ng biyahe, mga three thirty na ng madaling araw, sa wakas ay binuksan na ng mga armadong lalaki ang van. Una nilang pinababa si Ed. Tumambad sa kanya ang trailer van na nakabaon sa lupa. Para itong truck sa haba, twelve feet ang lalim. May maliit na butas at sa butas na yon ay may hagdan pababa. May maduduming kutsyon, kaunting pagkain, water jug, cereal at peanut butter. May mga butas din para maging C R. Isa-isang pinababa ang kawawang mga bata. Kukuha ang mga armadong lalaki ng isang bata mula sa van at bigla itong isasarado. Pag binubuksan ang pinto ng van ay wala silang makitang ibang bata sa labas. Akala nila pinapatay sila isa-isa. Kinukuha ang mga pangalan ng bawat isa at kukuhanan sila ng isang pirasong damit o gamit, pruwebang ipapakita sa mga autoridad at mga magulang. Hanggang sa natira na lang si Mike na fourteen years old, ang pinakamatanda sa mga sakay ni Ed, at si Monica na five years old na pinakabata sa grupo. Iyak nang iyak si Monica na mahigpit ang hawak kay Mike, pero hindi maatim ni Mike na iabot si Monica sa mga armadong lalaki. Kaya siya na ang lumapit sa mga to at kinalag ang mahigpit na pagkakahawak ni Monica sa kanya. Sobrang kaba ni Mike habang nasa atensyon niya ang mga armadong lalaki. Kala niya ipapatay na siya. Hanggang sa pinababa na siya sa hagdan. Pagbaba niya sa loob, narinig niyang nagsigawan ng mga bata. Si Mike! Si Mike! Naibsan ng konti ang takot ni Mike nang makitang buhay pa ang lahat. Lalo na nang sumunod na rin si Monica pababa. Hinagisan lang sila ng mga armadong lalaki ng isang rolyo ng toilet paper at sinabi, "Babalikan namin kayo." At tuluyan ng tinakpan ng manhole cover ang butas na pinasukan nila na nagpadilim sa loob ng trailer van. Lalong nagpanik ang lahat. Narinig nilang tinatabunan ng lupa ang ibabaw nila, iyakan, sigawan. Pati si Ed ay hindi na rin napigilang umiyak kasama nila. Ang takot niya, baka bumagsak ang bubong sa bigat ng lupa. Gamit ang isang flashlight na binigay ng mga armadong lalaki, nag-imbestiga si Ed at si Mike sa paligid kung paano sila makakatakas. Sinubukan din nilang itulak ang manhole na tumakip sa butas na dinaanan nila. Pero napakabigat nito. Sabi ni Ed, maiging magpahinga muna tayong lahat. Kaya natulog muna ang mga bata.
Samantala sa Chowchilla, halos mabaliw sa pag-aalala ang mga magulang at kaanak. Nagpuntahan silang lahat sa police station na ikinagulat ng mga pulis kasama ang Madera County Sheriff Ed Bates. Ginalugad nila ang kalsada ng bayan pero wala silang makita kaya nag-utos na siya na magpalipad ng maliit na eroplano para hanapin ang bus. Napakalaki ng school bus para maitago sa aerial view. At bago magdilim, natagpuan ang dilaw na school bus na nakatago sa matataas na bamboo sa tuyong ilog. Walang ni isa sa mga bata o si Ed. Kaya tumawag ang sheriff sa governor para manghingi ng tulong. Tumawag na din siya sa F B I at agad-agad naman nagdatingan ang nasa tatlumpung F B I agents para mag-imbestiga. Wala pa ring balita kung nasaan na ang mga bata. Nag-camp na doon ang mga tao habang naghihintay ng development. Halos sixteen hours na silang nakalibing. Wala nang pagkain, wala na ring tubig, pati ang kanilang ventilation ay tumigil na rin. Nakaidlip na ang mga bata, may magigising at biglang mag-iiyakan. May isang batang lalaki, sinipa-sipa ang mga kahoy na suporta ng pundasyon ng trailer. Kaya nagsimulang bumigay ang bubong sa bigat ng lupa. Nagmakaawa sila kay Ed. Kuya Ed, Kuya Ed, sige na, humanap ka ng paraan. Kaya naisip ni Ed at ni Mike, kung mamamatay tayo, lumaban tayo. Kaya kumilos na sila. Pinagpatong-patong nila ang mga kutsyon hanggang sa tamang taas para may makaabot sa bubong. Kasama na rin si Ed, salitan nilang tinulak ang bubong para maigalaw man lang ang takip ng manhole. Napagod ang lahat, pati na ang matandang si Ed. Pero si Mike, walang pagod. Patuloy pa rin niyang dinadamba ang manhole. Hanggang sa dumating ang oras. Napausog ni Mike ang manhole na takip na butas kung saan sila dinaan papasok. Tuwang-tuwa ang mga bata, nag-cheer sa kanya. Kaya mo yan, Kuya Mike, kaya mo yan. Doon nila nadiskubre na may mga truck batteries na nakapatong sa ibabaw ng manhole na nagpabigat dito. Maliban pa ron, may ginawang parang maliit na kahon na kahoy o plywood na nakasuklob dito at pinuno ng lupa. Habang inuusog nila ang manhole para lumaki ang siwang, ay nalalaglag ang mga lupa na nakatabon sa labas. Kinukutkot nila to para magkaroon ng space sa ibabaw. Maliit lang din ang kahon na yon, kaya nang magkaroon ng sapat na na space, tinulungan ni Ed na makalusot si Mike sa kalahating feet na siwang ng manhole. Nagawa nilang dalawa na makalusot sa manhole na nakatakip sa butas at patuloy nilang dinamba ng dinamba ang kahoy na nakasuklob sa kanila. Napagod si Ed at bumaba muna. Naiwan si Mike sa taas. Nagpatuloy na dinamba ng dinamba ang kahon na gawa sa kahoy hanggang sa nakakutkot siya ng maliit na butas. Pumasok ang liwanag mula sa labas. Dala ng pagod, gutom at takot na baka ang armadong lalaki ay nasa labas lang. Pinanghinaan siya ng loob. Bigla siyang natahimik. Nahilo siya at hindi na niya alam kung ano ang taas at ano ang baba. Dahil natahimik siya, nag-alala si Ed na nasa baba at sumigaw. Huwag niyo po siyang sasaktan at hindi niya alam ang kanyang ginagawa.
Bandang alas otso na ng gabi, July sixteen, matapos ang sixteen hours sa ilalim ng lupa, isang sinag mula sa labas ang pumasok sa maliit na butas sa itaas. Doon nila naramdaman na finally, malaya na sila. Parang mga nakawalang daga ang mga bata, palinga-linga sa paligid. Sabi ni Ed, magsama-sama kayo at huwag maghiwa-hiwalay. Nakita nila ang mga conveyor belt at mga excavator. Clue kung saan sila dinala, pero sigurado si Ed na hindi ito Chowchilla. Nakakita sila ng mga tao, mga naka-hard hat. Doon nila nalaman na ibinaon sila sa isang rock quarry sa Livermore, California, mga one hundred miles mula sa Chowchilla. Pagdating ng mga pulis, isa-isa silang kinuna ng litrato. Lula ng Alameda County Jail Bus, dinala sila sa pinakamalapit na alam ng mga pulis ay safe na lugar dahil hindi pa nila alam ang motibo ng kidnapping. Ang Santa Rita Rehabilitation Center ay isang local jail. Pagdating nila ay dinala sila sa parang classroom. Binigyan sila ng mga pagkain, apples, gatas at damit pamalit dahil napakadungis na nila. Sinuri silang lahat ng doktor at ininterview ng mga pulis isa-isa. Matapos ang four hours, sumakay sila sa isang Greyhound bus na may kasamang escort pabalik ng Chowchilla. thirty-six hours na nakakatakot nilang karanasan. Dumating sila sa Chowchilla mga alas kwatro na ng madaling araw. Siksikan at magulo ang paligid, ang daming mga news camera, maliwanag na T V lights at mga reporter. Si Mike ay gustong interviewin ng mga reporter, pero hinila siya ng principal at sinabihan ng mga reporter na pagpahingahin muna natin ang mga bata. Limang linggo matapos ang pagdukot, dinala sa Disneyland ang mga bata at ang kanilang bus driver na si Ed. Dahil hindi pa siguro uso noon ang mental health counseling, ang inisip ng mga tao baka sakaling matabunan ng masasayang alaala ang masakit na karanasan. Pero gaya ng sabi ng ilan, mahirap maging normal ulit pagkatapos ng ganitong trauma. Natagpuan ng mga investigador sa isang lumang kwari ng bato ang truck na nagsilbing kulungan ng mga bata na muntik nang maging libingan. Pero mas mahirap matuklasan kung sino ang may kagagawan ng krimen na to at kung bakit to ginawa at kung ano ang motibo. Matapos makaligtas ang mga bata, agad na sinuyod ng mga otoridad ang buong quarry at ang mismong van na inilibing sa ilalim ng lupa. Isa sa mga pinuna nila, sino ba ang may access sa lugar na yon para makapagbaon ng ganong kalaking container nang walang nakakakita? Ayon kay Assistant District Attorney, isa sa mga taong may susi sa quarry ay si Frederick Newhall Woods, twenty-four years old na anak na may-ari ng quarry. Dahil dito, agad siyang naging pangunahing suspect. Habang lumalalim ang investigasyon, nakuha nila ang mga surveillance tape at testimony ng mga guard.
Napag-alaman nila na ilang buwan bago ang krimen, tatlong binata ang nakita ng mga gwardya na naghuhukay ng malaking butas sa quarry. Nakalagay sa logbook ay si Fred Woods. Pero ang ikinagulat ng lahat, ang tatlong sospek ay galing sa mayayamang pamilya ng San Francisco. Kaya sa mga kaso nila, multa at probation lang ang naipapataw. Hindi maintindihan ng lahat kung bakit ang ganitong privilege ng mga binata ay nakagawa pa ng krimen tulad nito. Hinalughog ng mga pulis ang bahay ng pamilya ni Woods. Doon natagpuan nila ang armas na ginamit sa krimen, pati mga dokumentong nagpapatunay na mahigit isang taon at kalahating pinlano ang pagdukot sa mga bata. Meron pang draft ng ransom note. Una ay two point five million ang hinihingi. Pero plano pala nilang humingi ng five million kapalit ang kaligtasan ng mga bata. Mabilis ang pagtugis sa tatlong suspect. Nag-surrender si Richard Schoenfeld na ayon sa mga balita ay hindi naman talaga intensyon na gawin yon. Sunod-sunuran lang siya sa kapatid at kay Woods. Si James nahuli sa U S habang si Fred naman ay naaresto sa Canada. Sabi ni Sheriff, very cooperative naman ang tatay ni Fred Woods na may-ari ng quarry. Ayon kay James, nabaon sila sa utang. Maraming naniniwalang na impluwensyahan lang ang magkapatid ni Fred Woods na itinuring ng iba bilang isang sociopath. Dahil sa bigat ng ebidensya, umamin sila sa kasong kidnapping at robbery. Pero tumanggi silang umamin sa kasong bodily harm na sana'y magpapakulong sa kanila habang buhay ng walang parol. Nang matapos ang kaso, dahil twenty-seven ang mga biktima, si Woods at ang dalawang magkapatid ay hinatulan ng tig twenty-seven sentences ng pito hanggang habang buhay na pagkakakulong at walang posibilidad ng parol. Four years matapos makulong, na-overturn sa korte ang kasong bodily harm. Dahil dito, naging eligible for parole ang tatlo. Makalipas ang thirty-six years, taong twenty twelve, unang nakalaya si Richard Schoenfeld. Sumunod naman ang nakakatandang si James matapos ang tatlong taon. Sa haba ng dekadang nagdaan, patuloy na bumabangon ang mga biktima. Si Larry Park na dating nalulong sa pinagbabawal na gamot ay isa ng handyman at volunteer pastor. Pinatawad na niya ang mga kidnapper nila at nakipagkita to sa mga suspect para tuluyan na siyang maghilom. Si Michael na tinuring ng lahat na hero maliban kay Ed ay isa ng truck driver. Sober na rin pero hindi pa rin mapatawad ang mga nanakit sa kanila.